Gusto mo ba ikaw na ikaw lamang ang pakakaisipin ng inyong mahal? Magkalayo man kayo o magkalapit ay hindi ka na mangangamba na baka si target mo ay nahuhumaling sa iyo, sa iba. Kasi pag ikaw lang ang laging nasa isip ng inyong target, ikaw lagi ang kanyang inaalala, kung kumusta ka na ba, asan ka na, never na iyan magtitingin sa iba. Kumbaga, hinding-hindi mahuhulog ang loob ng partner ninyo sa ibang babae o sa ibang lalaki dahil kayo lamang ang kanyang iniisip. So, napakasarap sa ating uh, pakiramdam na tayo lang ang iniisip ng, ng ating target. So, kung magustuhan nyo po ang aking video, pakipollow at pakishare, at kung ayaw nyo naman, ay pwede nyo pong i-skip ang video ito. So, kung ikaw ay gusto mo na ikaw lamang ang iisipin ng inyong target, yung tipong kahit na malayo siya, sa iyo siya nakapokus, ang spell na po ito ay para sa iyo. So, una, kukuha ka lamang po ng isang malinis na papel. Gamit ang panulat na pula ay isulat mo dito ng pitong beses ang pangalan ni target. Kung babae ang inyong paggagawan, dapat apelyido niya nung siya ay dalaga. Kung magtatanong ka po kung paano kung walang pulang ballpen, huwag mo munang gawin itong ritual at maghanap ka muna ng pulang ballpen nang sa gayon ay magawa mo ng maayos ang ating spell. So pag naisulat mo na si spell ay si pangalan ng pitong beses, tupiin nyo to papasok sa iyo ng pitong beses. So pitong beses mo din itong tutupiin papasok sa iyo. Pagkatapos mong maitupi ng pitong beses, itong papel ay ilalagay mo na ito sa unan mo. Pitong gabi mo itong uunanan. So sa paggawa po nito kahit anong araw at kahit ng anong oras, basta pag ginawa mo ngayon, mamayang gabi, magka-count ka na ng one night. So itatago mo itong papel na ito sa loob ng pitong gabi sa inyong unan. Mag-iingat na walang makagamit ng unan na pinaglagyan mo nito. So bahala ka po dumiskarte. Pagkatapos, tuwing umaga, pagising mo sa umaga ay humiling ka, sambitin mo ang kanyang pangalan. Kumbaga, pagkagising, pagkagising mo sa umaga, yung pagkabangon na pagkabangon mo, itong spell agad ang inyong gagawin. So, tatawagin mo ang kanyang tunay na pangalan, tapos sambitin mo na, halimbawa, Juan Luna, sa bawat gising mo sa umaga, ay ako lamang ang pakaiisipin mo sa lahat ng oras, ako lamang ang papasok sa iyong isipan twenty-four seven. At mamahalin mo ako ng walang sawa sa lahat ng oras at panahon mo ay sa akin lang. So, pwede nyo pong palitan ng spell na inyong kung ano yung pinagdadaanan mo dito. Inuulit ko, paggising mo na paggising, spell agad ang gagawin mo.
Sambitin mo lang ang kanyang tunay na pangalan, sabihin mo na ako lamang ang iisipin mo twenty-four seven at mamahalin mo pa ako ng walang sawa sa lahat ng oras at panahon ay akin ka lamang. Gawin mo yun tuwing umaga. Pagkatapos po sa ikapitong, ikapitong umaga na paggawa mo ng spell na ito, kasi 'di ba pitong gabi tapos kinaumagahan, sambitin mo yung pampito mong spell, sasambitin mo pagkatapos ay sunugin mo na itong papel. Pag nasunog mo na itong papel, yung abo isaboy mo sa hangin, itapon mo sa hangin. Pagkatapos nitong magawa, hayaan mo si universe ang maghatid ng inyong kahilingan sa iyong pinakamamahal. Ibig sabihin, huwag niyong pakaiisipin ang ginawa mong spell para hindi ka mabaliktad at hindi mapunta sa iyo yung sobrang pag-iisip. Kasi pag ikaw, binabantayan mo yung spell na ginagawa mo, mababaliktad ka, ikaw yung laging mag-iisip sa inyong target. Kailangan pag ginawa mo ito, kalimutan mo, magpakabisi ka. Kailangan syempre ay one hundred percent ang inyong paniniwala at laging isipin na tatalab na ito. At sa, syempre, sasamahan mo ito ng panan-, panalangin. So, napakasimple ng ating ritual, pero kung magagawa mo ng tama, bukas makalawa ay may resulta na iyan. Kaya nadepende po yan sa inyo kung paano nyo gagawin. So, maraming salamat. Mag-iingat po ang lahat.